Patay ang mga driver ng dalawang motorsiklo na nagbanggaan sa Barangay Milan, bayan ng Sibunag sa Island Province ng Guimaras. Ayon kay Police Captain Luisito Barimque, officer in charge ng Sibunag Police Station, parehong galing sa fiesta sa Barangay Sapal, bayan ng San Lorenzo, Guimaras ang mga biktima at pauwi na ng naaksidente. Base sa investigasyon, nauna ang motor ng twenty anyos na driver dahil nahinatid nito ang kanyang kaibigan. Pabalik na siya nang nakasalubong ang motorsiklo ng isa pa niyang kaibigan na may dalawang angkas na lalaki. Mabilis ang takbo ng mga motor at hindi nakontrol ng mga driver kaya nagbanggaan ayon kay Captain Barimque. Dinala sa ospital ang mga biktima ngunit namatay ang dalawang driver habang sugatan ang dalawang angkas. Para sa M B C T V Network News, ito si Aini Grace Bravo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Davao del Norte. Natagpuan na ang bangkay ng diyes anyos na batang babae na nalunod sa ilog ng Kapalong, Davao del Norte. Sa report ng kapulisan, pasado alas singko ng umaga na na-recover ang bangkay ng biktima. Nawawala simula pa noong nakaraang araw matapos itong malunod sa Kapalong River. Sa inisyal na ulat ng mga otoridad, naliligo sa batis ang biktima kasama ang kanyang mga kaibigan at napunta ito sa malalim na bahagi. Nabatid na hindi marunong lumangoy ang biktima na naging dahilan ng kanyang pagkalunod. Napag-alaman na ang M D R R M O Kapalong ang unang rumisponde sa insidente at nag-coordinate sa search and rescue operation para hanapin ang biktima. Sa ngayon, inaayos na ng kanyang mga kaanak ang sampung taong gulang na biktima. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Limang kagawad ng Highway Patrol Group B A R M ang isinailalim sa entrapment operation ng I M E G P N P dahil sa di mano'y pagkasangkot ng mga ito sa reklamong robbery extortion. Subalit dalawa lamang ang naaresto na nauwi pa sa barilan. Batay sa investigasyon ng I M E G P N P, may lumapit mano sa kanilang nagrereklamo kaugnay sa inimpound na sasakyan na nahuli ng R H P U B A R M dahil sa maling plaka ng inilagay sa naturang sasakyan. Sa layuning makuhang muli ng uh, nagrereklamong individual ang kanyang sasakyan sa R H P U B A R M, nakipagnegosasyon naman ito sa pamamagitan ng isang Police Major Sergeant Nasrullah Gani. Subalit, sa kabila ng di mano'y may ibinigay ng pera ay hindi pa nakuha ng tao ang kanyang sasakyan. At sa ikalawa nitong pakikipag-ugnayan, napagkasunduan naman na magbibigay ng fifty thousand pesos sa may-ari ng sasakyan na napakiusapan pang bumaba sa twenty thousand pesos kapalit ng pag-release ng sasakyan. Matapos ma-verify ang reklamo, inilunsad na ng I M E G P N P led by Police Lieutenant Colonel Aldrin Avila ang entrapment operation at dalawa sa limang suspek ang naaresto na nauwi pa sa maikling barilan dahilan ng pagkaaresto ng dalawang suspek na ikinasugat pa ng isa. Para sa M B C T V Network News, ako si R H nineteen, June Dimakutak, sama-sama tayo, Pilipino.
Arestado ang isang senior high school student nang mahulihan ng nasa sampung Pisong halaga ng marijuana sa bayan ng Rosales. Sa ulat ni O I C Chief of Police Major Christopher Nisperos, nagsagawa ng buy-bust operation ng kanyang mga tauhan sa Drug Enforcement Unit sa Barangay Zone four na nagresulta ng pagkadakip sa suspect na isang labing siyam anyos at residente ng Barangay San Pedro West ng nasabing bayan. Limang pakete ng pinatuyong dahon ng marijuana ang ibinenta nito sa pulis na nagkunyaring buyer kapalit ng mark money at nang maaresto, dalawa pang transparent plastic sachet ng pinatuyong dahon ng marijuana ang nasamsam dito. May kabuang timbang na one hundred sixty-four point six grams at may street drug price na ten thousand six hundred thirty-six pesos. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Rosales Police Station at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two ang binatilyong suspect. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinag-aaralan na sa Northern Samar ang pagbabawal ng paggagamit ng mga plastic bags at iba pang plastic materials katulad ng bottled mineral water, styrofoam at iba pa sa mga establishmento at mga government offices. Isang proposed ordinance ang naifile ng Sangguniang Panlalawigan Northern Samar at patuloy itong pinagdidebatihan. Kung sakaling maging ganap na batas, nakalatag ang mga penalidad ng mga violators. Isa sa layunin ng proposed ordinance na mahikayat ang mga mamimili na magdala ng kanilang sariling sisidlan o bag upang mabawasan ang basura mula sa plastik. Sa report ng Menro Catarman, umaabot naman sa mahigit isang bilyong kilo ang nakolektang basura sa buwan ng Enero ngayong taon. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.